Mabuhay sa inyong lahat. Ako si Doctor Renato Bagani. At ngayon ay tatalakayin natin ang mahalagang paksa tungkol sa tamang pagkain ng karne kapag mahina ang bato. Mga uri ng karne na nakakatulong bawasan ang pagkasira ng bato, nagpapababa ng creatinine, at nagpapahinto ng paggising sa gabi para umihi. Mga kaibigan, madalas nating itanong, dapat ba akong kumain ng karne kapag mahina ang aking bato? Marami sa inyo ang nakukuwentuhan na ang pagkain ng karne ay nagpapataas ng creatinine, nagiging sanhi ng pagbubula ng ihi, at sa huli ay nakasisira ng bato o nangangailangan ng lifetime dialysis. Dahil sa takot, marami ang umiiwas kumain ng karne at tanging gulay at lugaw lang ang kinakain. Ngunit ang matinding pag-iwas na ito ay isang malaking pagkakamali. Ang sakit sa bato ay hindi pa man nasisira dahil sa karne ay lumala na dahil sa malnutrisyon. At kapag nagpatingin kayo sa doktor, magugulat kayo nang ipaliwanag ng doktor na hindi lahat ng pag-iwas sa karne ay mabuti. Ang problema ay ang pagkain ngang maling uri ngang karne ang nagpapabilis ngang pagkasira ng bato. Kaya, anong uring karne ang tama para maging malusog ang bato, stable ang creatinine, mabawasan ang paggising sa gabi para umihi, at sapat pa rin ang nutrisyon? Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang apat na uring karne na magiging tagapagligtas ng inyong bato, masarap, ligtas, at makakatulong upang maging mas malusog ang katawan. Manatili hanggang matapos ang video, dahil sa simpleng paggamit nito sa pang-araw-araw na pagkain ay magiging mahalagang gamot para sa inyong bato. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Doctor Renato Bagani Official Channel at i-click ang notification bell para laging kasama si Doctor Renato Bagani sa pagpapanatili ng kalusugan sa pagtanda. Bakit hindi dapat iwasan ang karne kapag mahina ang bato? Bago natin alamin ang apat na uring karne na tagapagligtas, nais kong maunawaan ninyo ang isang mahalagang prinsipyo: ang mga taong may sakit sa bato ay hindi dapat umiwas sa karne ng lubusan, kundi kailangan nilang kumain ng karne sa tamang paraan. Kapag mahina ang bato, kidney failure, bumababa ang function ng pagsala, tumataas ang creatinine, at naipon ang mga lason. Marami ang nag-alala na ang pagkain ng karne ay nagpapahirap sa bato sa pagsala ng protina, na nagdaragdag ng pasanin.
Tama ang bahagi ng pag-isip na ito, ngunit hindi sapat. Kung ganap na iwasan ang karne, kukulangin ang katawan sa dekalidad na protina para sa pagpapanatili ng mga selula, pag-regenerate ng katawan, at pagpapanatili ng immune system. Ang resulta ay mabilis na manghihina ang pasyente, magiging payat, humina ang resistensya, at madaling kapitan ng impeksyon na magpapalala sa sakit. Ayon sa isang pag-aral na inilathala noong two thousand nineteen, twenty koma four percent ng mga pasyente ng kidney failure, stage four koma five, ay dumaranas ng protein energy wasting malnutrition. Nagbabala pa ang mga doktor na ang mga pasyenteng bato ay madalas na namamatay dahil sa malnutrition, hindi dahil sa pagkain ng karne. Kaya, ano ang problema? Hindi lahat na uri ng karne ay mabuti. Ang taba, balat, lamang loob, at processed meats na mataas sa asin at preservatives ay nagpapabilis ng pagkasira ang bato. Kailangan kumain ng sapat lamang. Humigit kumulang zero point six hanggang zero point two eight gramo m protina kada kilo ng timbang bawat araw. Lutuin ng tama. Mas mainam ang pag-steam, pagpakulo, o pagluto na mababa sa asin. Iwasan ang pagprito. Sa madaling salita, ang karne ay hindi kalaban ng bato, kundi isang kasama kung alam natin kung paano pumili ng tamang uri at kumain ng sapat. Narito ang apat na uri na karne na magiging tagapagligtas ng inyong bato. Satu, manok walang balat, purong protina, madaling tunawin, at mayaman sa nutrisyon. Ang unang uring karne sa listahan ng tagapagligtas para sa bato ay ang manok, lalo na ang bahagi ng dibdib at hita na walang balat. Ito ay itinuturing na isa sa mga pinakamahusay na pinagmumulan ng dekalidad na protina, malusog at pinakamadaling tunawin para sa mga taong may mahinang function ng bato. Ang manok na walang balat ay nagiging pangunahing pagpipilian kapag kailangan ng katawan ng protina ng hindi nagdudulot ng malaking pasanin sa bato. Kailangan ng makapasyenteng batong purong protina, ibig sabihin, isang pinagmulan ng protina na madaling maabsorb, kaunti ang impurities na makakatulong sa pagpapanatiling kalamnan, pagpapalusog ng mga selula, at hindi mabilis na nagpapataas ng creatinine. Sa seratus gramo M D B P M manok na walang balat, mayroong humigit kumulang dua puluh lima koma dua tujuh gramo M de kalidad na protina, kasama ang vitamin B enam, selenium, zinc, at iron, mga mahalagang micronutrients para sa immune system at pagbuong dugo. Mahalagang paalala, Laging tanggalin ang balat ng manok bago kainin dahil ang balat ay naglalaman ng maraming saturated fat at cholesterol. Ang sobrang pagkain nito ay madaling magdulot ng pagbara ng ugat, mataas na presyon ng dugo, at nagdaragdag ng pasanin sa bato. Para sa mga may mahinang bato, pumili ng payat na karne tulad ng dibdib o hita na walang balat, masarap at ligtas. Iwasan ang pagprito sa maraming mantika. Mas mainam ang pagpakulo, pag-steam, o pagluto na mababa sa asin. Halimbawa, nilagang dibdib ng manok na may sawsawan, sinigang na manok na may gulay, o ginayat na manok na may gulay. Ang mga pagkaing ito ay masarap at kaibigan ng bato. Ang modernong medisina ay nagpapatunay din na ang protina mula sa payat na karne ng manok ay madaling iproseso ng bato at nagbibigay din ng enerhiya para sa pang-araw-araw na gawain. Kaya, ang manok ay hindi dapat katakutan. Sa halip, ito ay isang mahalagang pinagmulan ng nutrisyon na nakakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan. Doy. Maliliit na isda sa dagat tulad ng galunggong, sardinas, o tilapia. Mayaman sa omega three, anti-inflammatory at mabuti para sa bato. Pagkatapos ng manok, ang pangalawang pagkain na itinuturing na tagapagligtas para sa bato ay ang maliliit na isda sa dagat tulad ng galunggong, sardinas o tilapia. Ito ay mga karaniwang isda, abot kaya, ngunit napakataas ng nutritional value. Ang maliliit na isda sa dagat ay nagbibigay ng dekalidad na protina, omega three, at maraming mahahalagang mineral na nakakatulong sa pagiging malusog ng katawan at sa madaling pagtatrabaho ng bato. Ang pinakamahalagang katangian ng maliliit na isda sa dagat ay ang yaman nito sa omega three. Ito ay good fat na nakakatulong bawasan ang pamamaga sa tisyu ng bato, nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo, at nagpapastable ng presyon ng dugo. Para sa mga pasyenteng bato, ang mataas na presyon ng dugo ay isang mapanganib na kaaway dahil nagpapabilis itong pagkasira ng bato. Ayon sa isang pag-aral noong dalawang libo dalawampu't tiga sa Australia, ang mga taong may mataas na antas ng omega three sa kanilang dieta, pangunahin mula sa isda, ay may thirteen percent na mas mababang panganib na magkaroon ng chronic kidney disease. Bukod sa omega three, ang maliliit na isda ay naglalaman ng protina na mas madaling tunawin kaysa sa red meat. Sa seratus gramo ng galunggong, mayroong humigit kumulang dua puluh gramo ng protina, kasama ang vitamin D at iodine na nakakatulong maiwasan ang anemia, nagpapatibay ng buto, at nagpapataas ng resistensya.
Mahalaga, ang maliliit na isda ay mas ligtas kaysa sa malalaking isda dahil sa mas kaunting mercury accumulation. Kaya, ang pagkain ng galunggong, sardinas, o tilapia ay masustansya at ligtas para sa atay at bato. Sa pagluluto, mas mainam ang pagluto na mababa sa asin, inihaw sa foil, steamed, o nilaga na may kaunting pampalasa. Iwasan ang pagprito sa maraming mantika o pagluto na maalat dahil ang asin at mantika ay nagpapahirap sa bato. Halimbawa, nilagang galunggong na may gulay o inihaw na tilapia na may luya at tanglad ay masarap at nagpapanatili ng nutrisyon. Ipinapakita ng mga survey na ang mga residente sa tabing dagat na madalas kumain ng maliliit na isda ay may mas mababang insidente ng sakit sa puso at kidney failure. Ang pangunahing dahilan ay ang omega three at mga mineral sa isda na nagpoprotekta sa mga daluyan ng dugo at nagpapababa ng chronic inflammation. Ang tamang dami ay humigit kumulang dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo, ma three hundred four hundred gramo. Ang sobrang pagkain, lalo na para sa mga pasyenteng may malubhang sakit sa bato, ay maaaring magdulot ng labis na phosphorus, ngunit sa tamang dami, ang benepisyong maliliit na isda ay mas malaki kaysa sa panganib. three. Lean pork, pork loin. Ligtas at masustansyang protina para sa mahinang bato. Sa hapagkainan ng mga Pilipino, marahil walang karne ang mas pamilyar kaysa sa baboy. Ngunit marami sa inyo, kapag nalaman na may mahinang bato, ay nag-aalala at tuluyang umiwas sa baboy, iniisip na ito ay mataas sa taba at kolesterol na magpapabilis ng pagkasira ng bato. Sa katunayan, tama lamang ito kung kakain tayong tabang baboy, balat ng baboy, o mga processed meat. Kung pipiliin natin ang payat na bahagi, tanggalin ang taba at balat, at lutuin ng mababa sa asin. Ito ay isang ligtas at masustansyang pinagmumulan ng protina para sa mga pasyente ng bato. Ang payat na baboy, pork loin, ay naglalaman ng dekalidad na protina, madaling tunawin, at mas mababa sa saturated fat. Sa seratus gramo ng pork loin, mayroong humigit kumulang dalawampu't isa gramo ng protina at tiga gramo lamang ng taba, kasama ang B vitamins, lalo na ang B one at B nine, pati na rin ang iron at zinc. Ang malnutrisyon na ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng kalamnan laban sa pagkapagod at sumusuporta sa pagbuong dugo. Ang mga pasyente nga bato ay madalas na may anemia at panghihina, kaya ang pork loin ay isang makatwirang pagpipilian. Lalo na ang vitamin B one sa payat na karne ay mahalaga para sa nervous system Nakakatulong sa mental clarity at pagpapabuti ng tulog. Maraming may mahinang bato ang nakakaranas ng insomnia dahil sa pagising sa gabi para umihi. Kung sapat ang B vitamins, mas malalim ang tulog. Ang isa pang bentahe ay ang payat na baboy ay madaling lutuin at isama sa gulay. Maaari kayong magluto ng karaniwang pagkain tulad ng steamed pork na may luya, nilagang kalabasa na may pork loin, o nilagang baboy na mababa sa asin na may labanos. Ang mahalagang prinsipyo ay pumili ng tamang payat na bahagi, tanggalin ang taba at balat, at iwasan ang processed meats tulad ng longganisa o hotdog. Ang mga pagkaing ito ay naglalaman ng napakaraming asin at preservatives na nagiging sanhing water retention, pagtaas ng presyon ng dugo, at mabilis na pagkasirang bato. Ayon sa pananaliksik sa nutrisyon, ang mga pasyente nga chronic kidney disease na kumakain ng humigit kumulang seventy gramo ng pork loin bawat araw, kasama ang mga gulay at mababa sa asin, ay mapapanatili ang mas ng kalamnan, mababawasan ang pagkapagod, at magiging stable ang creatinine. Inirerekomenda din ng National Kidney Foundation ng U S na ang mapasyenteng bato ay pumili ng payat na karne na mababa sa taba, tulad ng pork loin, manok na walang balat, isda, o lean beef, upang makakuha ng dekalidad na protina habang nililimitahan ang masamang taba. Ang pinakamahusay na paraan ng pagluluto ay ang pagpakulo, pag-steam, o paglaga na mababa sa asin. Halimbawa, nilagang baboy na may labanos o nilagang sayote na may payat na baboy ay madaling lutuin, masarap, at kaibigan ng bato. Maaring sabihin na hindi lahat ng baboy ay masama para sa mga pasyente ng bato. Kung pipiliin natin ang payat na pork loin, kumain ng sapat, at lutuin ng simple, ito ay isang pamilyar na pagkain na makakatulong sa pagiging malusog ng katawan at mas gumaan ang pasanin ng bato. C. Lean beef, payat na baka. Susi laban sa anemia. Nagpapataas, kam, endurance para sa bato. Mga kaibigan, upang tapusin ang listahan ng apat na uri ng karne na tagapagligtas para sa bato, hindi natin maaaring hindi banggitin ang payat na baka. Marami ang nag-aalala sa karne ng baka dahil iniisip na ang red meat ay mataas sa protina at ang sobrang pagkain nito ay magpapahirap sa bato. Ngunit ang katotohanan ay kung alam nating pumili ng payat na bahagi at kumain sa tamang dami, ang karne ng baka ay isang mahalagang susi upang labanan ang anemia at mapabuti ang pangkalahatang kalusugan ng mapasyente ng bato.
Sa seratus gramo ng payat na baka, sirloin o rump, mayroong humigit kumulang dua puluh koma dua dua gramo ng dekalidad na protina, kasama ang maraming heme iron na siyang pinakamadaling i-absorb na uri ng iron. Para sa mga pasyenteng bato, ang anemia ay halos isang karaniwang komplikasyon dahil sa pagbaba ng produksyon ng erythropoietin ng bato, isang hormon na bumubuo ng red blood cells. Ang anemia ay nagiging sanhing pamumutla, pagkapagod, pagkahilo at panlalabo ng paningin. Kung tama ang pagdagdag ng payat na baka, mapapabuti ang kondisyong ito sa pamamagitan ng pagdaragdag ng iron at vitamin B dua belas, na siyang pundasyon para sa pagbuo ng bagong red blood cells. Kinumpirma ng isang artikulo na inilathala noong dua ribu dua puluh satu na ang regular na pagkain ng baka, manok at isda ay makakatulong na mabawasan ang panganib ng kakulangan sa iron, zinc, at vitamin B twelve kumpara sa mga taong umiwas sa karne. Bukod sa iron, ang karneng baka ay mayaman din sa zinc, vitamin B dua belas, at conjugated linoleic acid na mga mahalagang nutrisyon para sa immune system, laban sa pamamaga, at pagpapagaling ng tissue. Sa makatuwid, pinapayuhan ng mga nutrisyonista na ang mga pasyenteng bato ay panatilihin ang payat na baka sa kanilang dieta sa halip na iwasan ito ng lubusan. Ang prinsipyo ay kumain ng sapat, isa hanggang dalawang beses sa isang linggo. Humigit kumulang tujuh puluh gramo bawat pagkain, katumbas ng isang maliit na piraso na kasya sa palad. Ang sobrang pagkain ng baka ay maaaring magdulot ng labis na pagfilter ng protinang bato at mabilis na pagtaas ng kreatinina, ngunit kung kakainin sa tamang dami, makakatulong ito sa pagiging malusog ng katawan, makapagpunong dugo, at mabawasan ang pagkapagod. Sa pagluluto, pumili ng payat na bahagi tulad ng sirloin o rump, tanggalin ang lahat ng taba, at mas mainam na lutuin sa paraang pakulo, steam, o nilaga, o sa lugaw na mababa sa asin, o nilaga na may gulay. Iwasan ang mga inihaw na baka na maalat, beef jerky o beef sausage dahil naglalaman ang mga ito ng maraming asin at preservatives na masama para sa bato. Ang isang kawili-wiling punto ay ang payat na baka ay hindi lamang nakakapagpuno ng dugo kundi nakakatulong din sa pagpapanatili ng kalamnan at tibay. Ang mataong may matagal ng mahinang bato ay madalas na nanghihina ang kalamnan, napapagod at nahihirapan maglakad. Ang tamang pagkain ng baka ay magbibigay ng kinakailangang amino acids na makakatulong sa katawan na maging malakas at mabawasan ang panganib ng paghina.
Maaari ding maging ligtas na paraan ngang pagtangkilik ng baka para sa sakit sa bato ang isang mangkok ng bulalo sa umaga na may kaunting payat na karne, walang taba, at maraming gulay at pampalasa. Siyempre, kailangan bawasan ang asin. Gayang nakikita ninyo, ang payat na baka ay hindi dapat katakutan. Sa halip, kung kakainin ng tama, ito ay isang mahalagang susi upang makapagpuno ng dugo, laban sa pagkapagod, at makatulong sa bato na gumana ng mas matatag. Payo mula sa isang dalubhasa sa nephrology na may thirty-five taon ngang karanasan. Dito, nais kong bigyang diin ang payo ng isang dalubhasa sa nephrology, si Doctor Renato Bagani, na may thirty-five taon ngang karanasan sa paggamot sa mga sakit sa bato sa Pilipinas. Ipinapayo niya na ang mapasyente ng bato ay hindi dapat ganap na umiwas sa karne dahil kailangan pa rin nga katawan ng protina para mapanatili ang kalamnan at resistensya. Ang mahalaga ay malaman kung paano pumili ng payat na karne, kumain sa tamang dami, at lutuin ng simple. Partikular, pinapayuhan niya ang mapasyente ng bato na unahin ang mauri ng karne tulad ng manok na walang balat, maliliit na isda sa dagat, payat na baboy, at payat na baka. Ang mga ito ay pinagmumulan ng protina na madaling tunawin, mababa sa masamang taba, at hindi nagdudulot ng labis na pasanin sa bato. Sa bawat araw, kumain lamang ng humigit kumulang zero point six hanggang zero point eight gramo ng protina kada kilo ng timbang. At sa pagluluto, pumili ng pagpakulo, pag-steam, o paglaga na mababa sa asin, isama sa maraming gulay. At sundin ang mababang asin na dieta upang kontrolin ang presyon ng dugo. Ang katamtaman at tamang pagpili na ito ang magiging susi upang maging mas malusog ang bato, maging stable ang creatinine, at mapahaba ang buhay ng pasyente. Gawing gamot para sa bato ang inyong hapagkainan. Mga kaibigan, sa araw na ito, sama-sama nating tinahak ang isang makabuluhang paglalakbay. Mula sa takot na ang pagkain ng karne ay nakakasira ng bato, natuklasan natin ngayon ang apat na uri ng karne na tagapagligtas para sa bato. Manok na walang balat, maliliit na isda sa dagat, payat na baboy, at payat na baka. Bawat uri nga karne ay may sariling halaga. Ngunit ang karaniwang punto ay ang pagiging mayaman sa dekalidad na protina at mababa sa masamang taba. Kung kakainin ng tama at sa tamang dami, ito ay magiging kasama na makakatulong sa bato na maging mas malusog, maging stable ang creatinine, At ang ating katawan ay hindi gaanong mapapagod at mas makakatulog ng mahimbing bawat araw. Nais kong bigyang diin na ang kalusugan ay hindi nagmumula sa matinding pag-iwas o mamahaling gamot, kundi minsan ay nasa hapag-kainan mismo ng pamilya. Kung alam lang ninyo kung paano pumili ng tamang pagkain, lutuin ng simple, at kumain ng tama, ang pang-araw-araw na pagkain mismo ang magiging natural na gamot na magpapalusog sa bato at sa buong katawan. Sana, pagkatapos ng video na ito, mas magiging kumpiyansa kayo sa pagpili ng pagkain at hindi na matatakot kapag pinag-usapan ang pagkain ng karne. Sa halip, gawing pinagmumulan ng lakas ang karne upang kayo ay maging malusog, masaya, at mahaba ang buhay kasama ang inyong mga anak at apo. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, ibahagi ang video sa inyong mga kaibigan at kapamilya upang mas marami pang tao ang malaman kung paano protektahan ang bato mula sa mga simpleng pagkain. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-click ang notification bell upang patuloy na makasama si Doctor Renato Bagani sa pagtuklas ng mas maraming lihim para sa malusog na buhay sa gintong edad. Hangad ko ang inyong mabuting kalusugan, malakas na bato, mahimbing na tulog, at isang payapa at masayang buhay kasama ang inyong pamilya.